Hi guys, this is motonathics. Okay, may nagtanong ulit sa atin guys, no, kung kailan ba daw pwedeng linisin yung carburetor natin. Ayan, sa lahat ng mga motorista dyan. Okay, magandang tanong yon. Siyempre, kailangan daw ba pwedeng linisin yung carb? Ito, number one reason. May nararamdaman ka ng hindi maganda or merong pugak or backfire yung iyong motor. Isa yan sa palatandaan na kailangan mo nang linisin yung carb mo. Kasi may mga maliliit lang na butas tong carb na to eh. So siguro may nakapasok na doon na dumi. Ayan, kahit konti lang yan. Cause pa yun ng kung may nakapasok na dumi doon, kahit maliit lang kasi yung butas nito, cause pa yan na mag-overflow yan. So kailangan mo linisin. Pangalawa, kumbaga hihina yung hatak ng motor mo. Hindi na kayang ibigay ng carb yung lakas na gusto ng motor mo. Kasi nga may problem. Yan. Di ba? So kailangan mo linisin. Ayan. Pangatlo, hindi maganda yung minor mo. Ayan. Palatandaan yan na kailangan mo linisin yung carb mo. Hindi na maganda yung motor mo, pataas baba, taas baba. Ayan. So wala na sa tono. Ayan. Yun lang guys. So sana nakatulong. Maraming salamat. God bless. Ride safe everyone, mga tol.